Sa palengke ng gulay, lumitaw ang isang pulo. Bakit nga ba ang taong walang pera, minsan mas mabilis pa ang naiisip na paraan kumita kaysa sa may kapital? Sa Maynila, isang araw sa palengke ng gulay ay lumitaw ang isang pulubi. Iilan lang ang naglagay ng baryang piso sa basag na mangkok niya. Karamihan ay lumakad lang. Itinala niya ang mga address ng mga nagbigay. Ilang oras matapos, may humintong isang Rolls Royce, sumakay siya at isa-isang dinalaw ang mga bahay ng nagbigay. Ibinalik niya ang pera, ngunit 10 beses na mas malaki. Kung may nagbigay ng 20 piso, binayaran niya ng 200 piso. Kung 500 piso, binayaran ng 5,000 piso. Ang buong palengke ay nagulat. Kinabukasan, bumalik ulit siya. Lahat halos nagbigay, libo-libo, sampu-sampung libo, at isinulat pa ang address nila. Wala pang isang oras, may hawak na siyang daan-daan na libo. Pagkatapos, bigla siyang nawala at hindi na bumalik. Isang araw, kumain siya sa isang maliit na karinderya ng beef mami. Pagkatapos kumain, napansin niyang walang tao. Tinanong niya ang magandang may-ari, "Ang sarap ng mami dito, pero bakit walang customer?" Sumagot ang may-ari ng malungkot, "Isang buwan na akong bukas, kumita pa lang ako ng 7,000. Bukas baka magsara na ako." Nalungkot ang pulubi at nagsabi, "Huwag ka munang magsara. May paraan ako para mapuno ang karinderya mo." Napangiti ng mapait ang may-ari. "Huwag mo akong lokohin, isa kang pulubi. Paano mo ako matutulungan?" Kalma lang ang pulubi. "Makinig ka lang sa akin, wala ka namang mawawala." Nag-alinlangan pero pumayag ang may-ari. "Sige nga, ano plano mo?" Sagot ng pulubi, isang pangungusap na ikinagulat niya. "Simula bukas, palitan ang karatula, maglagay ng banner, libre ang mami para sa senior citizens at mga batang wala pang 6 na taong gulang. Libre rin para sa street sweepers tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes." Nagulat ang may-ari. "Lugi na nga ako, paano pa ako kakaya kung libre?" Sabi ng pulubi, "Ito ang number ko. Sundin mo lang ng isang linggo. Kapag lugi, ako ang sasagot." Dahil sa desperasyon, sinubukan ng may-ari. Hindi niya akalain, buong lungsod ang nag-usap-usap. Dumagsa ang tao, pumutok sa social media at pahayagan. Pero totoo nga, wala pa ring kita. Muli siyang tinuruan ng pulubi. Bawasan ang noodles, damihan ang sabaw, bawat bowl gastos lang 5 piso. Tapos magdagdag ng steamed buns na may design, 15 piso bawat isa. Ang mga batang kumakain ng libreng mami, halos lahat binibilhan pa ng dalawa hanggang tatlong piraso. Pagkalipas ng isang buwan, umabot ang kita sa 700,000 piso. Tuwa ang may-ari, agad tumawag para humingi ng susunod na plano. Sabi ng pulubi, "Tanggalin ang luma mong inumin, magpa-develop ng sariling soft drink na may tatak ng karinderya, 35 piso bawat baso. Gawin mong medyo maalat at maanghang ang sabaw para mapilitan silang bumili ng inumin. Tapos maglunsad ka ng membership card, 20 piso lang, may 100 libreng itlog at 100 libreng inumin. Pero makukuha lang kada isa sa bawat pagbisita."
Sinunod ng may-ari. Sa loob ng isang buwan, mahigit 500 customers kada araw ang kumuha ng membership card. Ang gastos sa itlog at inumin, wala pang 2 piso bawat isa. Ang bawat mangkok ng mami, netong tubo 18 piso. Ang karinderya, kumikita na ng 120,000 piso bawat araw. Akala ng may-ari tapos na, pero sabi ng pulubi, "Kung gusto mo pang palakihin, humanap ng mga nanay sa parke. Ipagbenta mo sa kanila ang membership card na 20 piso. Sila ang kikita doon, pero ang customers na may card ay tatanggap pa rin ng 100 itlog at 100 inumin." Nag-alinlangan ang may-ari, baka malugi. Pero pinilit ng pulubi. Pagkatapos ng isang buwan, nakabenta ang mga nanay ng higit 6,000 na cards bawat araw. Ang karinderya, kumikita ng 7 milyong piso bawat buwan. Muling naglabas ng killer move ang pulubi. "Mag-anunsyo ka ng franchising. Bayad lang ng 200,000 piso, pwede na silang maging dealer." Namangha ang may-ari. "Paano ka nakakaalam ng ganitong mga diskarte?" Ngumiti ang pulubi, "Ang pinakamakapangyarihang bagay sa mundo ay hindi pera, hindi kapangyarihan, kundi ang mindset tungkol sa pera." Sabi ng mga ninuno, kung walang matinding diskarte, paano ka magkakaroon ng napakalaking kayamanan? Huwag mong isipin na pagtitipid at pagpapakahirap ang magpapayaman sa'yo. Ang totoo, nasa isang aklat na ang sikreto, Paraan ng Pagpaparami ng Pera. Dito nakatago ang libo-libong taon ng karunungan sa negosyo. Hindi nito itinuturo ang mabilisang yaman, kundi kung paano gawing ang pera mismo ang hahabol sa'yo. Kung maintindihan mo ito, sa loob lang ng 3 taon, mag-iiba ng buo ang estruktura ng yaman mo. Huwag mong hintayin na lamunin ka ng utang, bahay, at kotse bago magbasa. Kung bata ka pa, mas maaga, mas makakaiwas sa 10 taong paikot-ikot. Kahit 40 ka na, pwede pa rin itong maging pinakamalaking turning point sa buhay mo. At kung hindi mo pa rin babasahin ngayon, kailan pa?